Kahulugan ng kuna sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa mga kuna ay may maraming kahulugan. Ang bawat isa ay tumutugma ayon sa mga detalye na nangyari sa panaginip. Karamihan sa mga panaginip na ito ay may magandang pakiramdam, bagamat ang ilan ay nagsisilbing paalala. Ang panaginip na ito ay may kaugnayan din sa personalidad. Ang isang kuna sa isang panaginip ay nagiging isang kakaibang larawan dahil hindi karaniwan para sa maraming tao. Sa pangkalahatan, kung meron kang isang sanggol, malamang na magkakaroon ka rin ng mga panaginip na tulad nito. Sa iyong pagtulog, kung ano sa tingin mo ang bumabalik sa iyo ay gusto mo ang pinakamahusay para sa sanggol na ipinanganak. Sa isa pang interpretasyon, ang mga panaginip tungkol sa kuna ng isang sanggol ay nagpapaalala sa iyo ng isang bagay na nakalimutan mo. Makakatulong kung maaalala mo kung anong mga idea ang naisip mo noon para sa iyong kasalukuyang mga pangangailangan. Siguro may plano ka na pero hindi mo pa naiintindihan. Ang panaginip na ito ay refleksyon ng iyong iniisip. Darating ang isang bagong trabaho upang maging matagumpay ka hanggat gusto mo. Ang isang panaginip na may crib out ay sumisimbolo din ng proteksyon. Ang maliit na kuna na ito ay nagsisilbing tagapagtanggol ng sanggol. Tulad ng isang babae, ang panaginip tungkol sa isang kuna ay nagpapahiwatig din na maaari kang buntis, ngunit hindi mo namamalayan. Gayun din, ang isang tao sa iyong pamilya ay maaari magkaroon ng isang sanggol na magiging magandang balita. Ang panaginip tungkol sa isang kuna ay maaari magkaroon ng maraming interpretasyon depende sa konteksto. Narito ang ilang mga pangunahing punto na dapat isaalang-alang kapag binibigyang kahulugan ang isang panaginip tungkol sa isang kuna. Una, ang mga bagong simula. Ang isang kuna ay maaaring sumagisag ng mga bagong simula tulad ng pagsilang ng isang bagong sanggol o pagsisimula ng isang bagong proyekto. Kung nanaginip ka tungkol sa isang kuna sa kontekstong ito, maaari itong magpahiwatig na ikaw ay nagsisimula sa isang bagong paglalakbay sa iyong buhay. Pangalawa, ang pag-aalaga. Ang mga panaginip sa kuna ay maaari ding kumakatawan sa mga damdamin ng pag-aalaga o pag-aalaga sa isang tao. Kung nanaginip ka tungkol sa isang kuna at nag-aalaga sa isang sanggol o bata, maaaring ipahiwatig nito na nais mong alagaan ang iba o kasalukuyang nasa isang tungkuling nangangalaga. Pangatlo, ang proteksyon. Ang kuna ay maaari ding kumatawan sa isang pakiramdam ng proteksyon at kaligtasan. Kung nanaginip ka tungkol sa isang kuna sa kontekstong ito, maaari itong magmungkahi na sa tingin mo ay mahina o nangangailangan ng proteksyon.
At ang pang-apat, ang pagbabalik. Minsan ang panaginip tungkol sa isang kuna ay maaari magpahiwatig ng pagbabalik o pagnanais na bumalik sa isang mas inosenteng panahon. Kung nanaginip ka na nasa isang kuna bilang isang may sapat na gulang, maaari itong magpahiwatig na nakakaranas ka ng mga pakiramdam ng kawalan ng kakayahan o isang pagnanais na makatakas mula sa mga stress ng pang-adultong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kuna. Kapag nanaginip ka makakita ng kuna, maaaring may dumating na bagong miyembro. Ikaw ay magiging isang ina o isang ama na pumupuno sa iyo ng kagalakan at kasiyahan. Ito ay isang pagpapala mula sa Diyos kaysa sa kung ano ang iyong naisin. Sinasabi rin ng panaginip na ito na ito ay sumisimbolo sa iyong pagnanais na magkaroon ng isang sanggol. Ang panaginip na makakita ng kuna ay nagpapahiwatig na ikaw ay nag-aalaga ng isang bagong idea o proyekto. Kinakatawan nito ang iyong pagnanais na magsimula ng isang pamilya o palibutan ng iyong sarili ng mga bata. Bilang kahalili, ipinapakita nito na nag-aalala ka tungkol sa iyong kakayahang pangalagaan ang isang tao o isang bagay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang pink na kuna. Kapag nanaginip ka ng isang pink na kuna, ito ay nagpapahiwatig ng pagdating ng isang sanggol na babae. Ang sanggol na ito ay magiging isang maganda at malusog na batang babae. Kung ikaw ay isang babae at buntis ng isang sanggol, huwag matakot kapag nakita mo ang larawang ito sa iyong pagtulog dahil ikaw ay manganganak ng isang babae. Pinapayagan ka nitong mahalin at yakapin ang iyong sanggol araw-araw. Sa makatuwid, ang panaginip na isang pink na kuna ay nagpapahiwatig na ikaw ay umaasa o umaasa para sa isang bagong simula sa isang mapagmahal at nurturing na kapaligiran. Kinakatawan din nito ang iyong pagnanais para sa paglago at pag-unlad sa iyong personal na buhay, tulad ng pagsisimula ng isang pamilya o pagsisimula ng isang bagong proyekto. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang walang laman na kuna. Kapag nanaginip ka ng isang walang laman na kuna, ito ay nagpapahiwatig ng takot o kawalan ng kapanatagan ng mga tao sa paligid mo. Maaaring makaramdam ka ng takot dahil hindi mo magawa ang iyong pinlano. Kung hindi mo mapagtanto ang iyong mga plano o kung hindi mo makamit ang iyong nais, natural na makaramdam ng takot. Kahit na kailangan mo magpatuloy, huwag hayaang pigilan ka ng takot at makikita mo kung paano mo makakamit ang lahat ng dahan-dahan ngunit tiyak. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang magulo na kuna.
Kapag nanaginip ka tungkol sa isang magulo na kuna ng sanggol, ito ay sumisimbolo sa takot na mag-isa. Maaaring makaramdam ka ng kalungkutan sa panahong ito. Gusto mo makilala ang espesyal na tao sa iyong buhay. Ito ay isang mahalagang bahagi ng buhay na ito. Gusto mong may makakasama sa iyo sa mabuting paraan. Gayunpaman, ang panaginip na isang magulo na kuna ay nagdudulot ng pakiramdam ng labis o hindi handa para sa mga responsibilidad ng pag-aalaga sa isang bata. Ito ay kumakatawan sa mga damdamin ng pagkakasala o kakulangan na may kaugnayan sa pagiging magulang. Sa kabilang banda, sinasalamin nito ang kasalukuyang kapaligiran ng individual at ang pangangailangan para sa organisasyon at kalinisan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kahoy na kuna. Kapag nanaginip ka ng isang kahoy na kuna, ito ay sumisimbolo sa pagkakaisa at lakas ng pamilya. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na ang lahat ay palaging magiging okay. Ang matibay na ugnayan ng pamilya ay nagbibigay sa iyo ng higit na kumpiyansa sa iyong buhay para sa iyong pamilya. Walang makakasira nito. Ang panaginip na ito ay perpekto para sa iyo at sa iyong pamilya sa lahat ng paraan. Ang isang kahoy na kuna sa isang panaginip ay maaaring sumagisag sa pagkabata, pag-aalaga at proteksyon. Ito ay kumakatawan sa isang pagnanais para sa seguridad at kaginhawaan o isang pangangailangan upang madama ang pangangalaga nito. Gayun din, nagpapakita ito ng pakiramdam ng responsibilidad sa isang taong mahina o umaasa sa iyo. Gayunpaman, ito ay maaaring maging mabuti o masama, depende sa sitwasyon sa iyong buhay.